Hello, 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 hello everyone. Maayong adlaw, maayong hapon, maayong gabi kung asa ka mo karon butang sa Pilipinas ug sa buok nasod sa kalibutan. So karong kahaponon aniya karon sa akong silingan nagprukangkang pako si Inday Bakang nagprukangkang na pod sa iyang mga silingan. So mao na to siya. So karon diretso na ko sa ilang lamisa kay manimo na ta. Chaks, murag tag-iya hila sa bayuta pero chika-chika ra kay gipatimo man ko sa akong amiga. Muna ay mo pagbuot ay mo panglibak kay pagbuot mo, magbuot mo, magbuot mo. Magbuot mo inyo ako lang. <laughs> Machika lang guys. So let's continue cheka cheka. So yun na ang kinabuhi sa bayot nga ulagan ug laagan sa tibuok kalibutan. So karon og gatimo ko, taga ninyo sa akong gitimo. Biko og spaghetti nga magpalanos. Chika-chika lang. Pero guys, oh, chick katungtong ag bayot ka prokangkang gatikangkang sa bangko bayot murag nas ilang balay hilasa murag gwapa animal lubas ba tanan. <laughs> Let's move forward. Well, anyway, nag-inom ko kape, init-init biya niya. Bugnaw ang panahon. So, lami siya iinom og kape, di ba? Kay wa may magpainit sa ato. So, magpainit na lang ta pinaagi sa water boiled, boiled water. So, karon oh, lami kay paminos bayot, murag nas ilang balay hilasa bayot mm, kana sayo-sayo bayot, murag si kinsang gwapaha. Mm. Pak, kinainera ka nangugok. <laughs> So karon padayon tas pagtimo kay hapon na baya niya magutman ang bayot di mabuang na pod masyuang-syuang bayot di makuha may tapsing ang tuyabsing dun magsyunga-syunga na pod dito sa iyang mga abruki kapong di mabrukangkang na pod ang bayot na brukingking. So mora na siya akong chika guys. So karon let's continue drinking hot coffee kay gibugnaw gitugnaw ang bayot. So may muhalog na to. O, sige, ato yung atong tiil mulakaw ta kadyo. Mm, pak tuara. Tuarag likod nga murag tatara may lapara may lubasa Ginoo ko nangugok simbak ko. Oy, in Jesus name ay sawayan ninyo. <laughs> Duwata ra gug unsa ko kay dawat wa akong kagalingon unsa ko. Dawat gid ako nga gwapa kayo ko, di ba? Chacha, eme eme lang. <laughs> Chika-chika na ta guys. That's life. That's part of our life. Uh, sometimes maka-feel ta og mga sadness or ma- ma- ma-hurt ta or whatever whatever uh challenge whatever huh, charot. <laughs> Whatever nga mga challenges na atong matubang sa atong kinabuhi, let's enjoy it. Let's enjoy every moment. Let's enjoy every problem that we had faced in our lives. Charot. Sakto ba akong English or wrong grammar? <laughs> Oh, so karon nagpaduol ko kay basig abi na ko naibot akong lipstick sus ko gwapa ra magyapon. Balin ko sa ganas lipstick bayot, lubas, lubas panimo. <laughs> Chika chika. So karon akong gidulit ang camera kay basin niyang mawala akong pagkagwapa. Charot! <laughs> Mainggit ang mainggit. Masuko ang masuko, masuya ang masuya. Ala, pangkuan mong tanan, bahala mo diha. Chika karon na na pud akong likod. Ako na pong gidisplay akong gibalik ang camera kay di ko komportable nga idulit sa akong nawong kay akong nawong naingog katong puro buko, Ginoo ko.
Simba ko dili man ako ninyo. <laughs> Well, anyway, let's move forward. <laughs> So karon naghirag-hirag ra ko dahil naminaw ko kay akong Jumega nagkuha si Ancestor sa So nagkuha siya si Ancestor sa ahong. So karon naglingi-lingi po ko kay naabot na man ag bayot abi nako sige sang balbala naabot na man akong Jumega gikagkuan. So karon hapit ako mahuman dag kaon or dugay pa di kay basta nagkaon ko dag spaghetti, um, banana cake og biko. Pero biko jud akong gikaon guys kay lami jud kay ang biko sa biko nga bahaw ba niya with dukot niya isula sa kape nga tabang-tabang nga misis ko baling lami ah, mas lami pa sa imong ekals nga mm, not cheap one ah. Emi, emi. So kay guys sabot man duha nga manglaag daw mi pero um supposedly manlaag ta mi pero wala na dayon kay gaulan-ulan so wala lang mi na dayon og laag-laag. So di na mi sila gatambay-tambay ana siya nga ali diri sa balay day kay mag mga pita bayot kay baling tugnawa. Kung ga swimsuit competition na siya day. Ready for the preliminary competition for Miss Grand International twenty twenty-six. <laughs> Pero yun ako dili lang sa di naman kapasar sa standard sa Miss Grand International. <laughs> Chika ra ate oy. Well, anyway, thank you so much. Thank you so much sa sponsors akong snack with this afternoon during this time, during that time nga nagkaon kog biko, spaghetti ug banana cake. Actually, iyahan na nga bring house guys. Gikan siya na birthday gahapon, October fifteen sa Kalo, San Jose, Negros Oriental, Philippines. Pakuyugon ta ko niya agbayot kay arte kay sa dugay ka na magkaligo. Hapit ka oras na magkaligo. Sos pag human ako nagumpang pagwapa. Pag human ako pagwapa bayot, Ginoo ko, dugay kay tanan na human. Pag abot nako sa ilaha gaulan, gapayong-payong ang bayot, gwapa kay tanan. With kuan pa, eyelashes. Sus, pagpangutan ako sa iyang pudra sa si Jonexia. Di nga siya to ara, to anas kalo na gibiyaan ka bayot bay kalagayan. So karon ako ana po siyang gidulit. Kay ganahan jud ko nga makita niyo akong gikaon nga spaghetti ug unsa jud akong gibati ana. Pero ang akong gipaminaw is lami jud siya bayot. Lami jud siya bayot, lami literal nga lami nga lami nga lami. Lami gud siya bayot, di pa nimo ba nga way lami. <laughs> Pero chika ra day. Pero lami gud siya, man ko nga dungagan sa di kay nako. Or pero ay ako dili lang sa ani lang ko sa banana cake akong tilwan siya. So ako siya nga i-rate into one to ten. Pero bayot akong gi-rate into one to ten ang kuan bayot spaghetti. Lami gud siya day. Murag out of ten makakuan ko niya, katag ko niya og five percent. Og kani sa banana cake bayot, lami gud siya bayot. Kani ko'y lami nga timpla. Literal gud nga lami bayot. Baygong lami ah. Lami gud bayot, murag ako ba may lami ah, lami ah jud. Lami gud siya day, Ginoo ko no. Dugang-dugang pagbayot hilasa, murag iyaha gihurot sa bayot bay si Ruka bayota Ginoo ko pasaylo ako ninyo ginagutman ra jud ko nin time makawa gud makaon sa amo. <laughs> So mao ra to ako mga kachika karon mga Inday Bakang. So daghang salamat sa paglantaw niyo sa akong new vlog. Puhon-puhon magkita na sa taamping.